Ang Panawagan ng Mga Muslim para sa Panalangin. Ang Adhan ay ang panawagan ng mga Muslim na nagpapabatid na ang oras ng ipinag-utos na dasal ay nagsimula na at nararapat na sila ay pumunta sa Mosqe. Ito ay uri ng pag-alala at paggalang sa Panginoon, at para din sa paghahanda ng mga Muslim na dumalo sa pagdarasal sa Mosqe. Ang pagtawag ng Adhan, ang salin sa Tagalog ay ganito. Isa, ang Allah ay dakila, ang Allah ay dakila. Ang Allah ay dakila. Ang Allah ay dakila. Dalawa, ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos maliban kay Allah. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos maliban kay Allah. Tatlo, ako ay sumasaksi na si Muhammad ay sugo ng Allah. Ako ay sumasaksi na si Muhammad ay sugo ng Allah. Apat, halina sa panalangin. Halina sa panalangin. Lima, halina sa tagumpay. Halina sa tagumpay. Anim, ang Allah ay dakila. Ang Allah ay dakila. Pito, walang ibang Diyos maliban kay Allah. Ang malaking masjid sa Makkah ay ang pinakabanal na masjid sa Islam. Ito ay nagsisilbing tahanan ng Kaabah, isang hugis kwadradong istrakturang bato. Ang Kaabah ay orihinal na itinayo ni Propeta Abraham, (as), at ang mga Muslim ay inutusan na humarap dito sa tuwing siya ay mananalangin, kahit na sila ay naniniwala na di ito maaaring magdulot ng pinsala o kabutihan. Ang malaking masjid sa Makkah ay ang pinakabanal na masjid sa Islam. Ito ay nagsisilbing tahanan ng Kaabah, isang hugis kwadradong istrakturang bato. Ang Kaabah ay orihinal na itinayo ni Propeta Abraham, (as), at ang mga Muslim ay inutusan na humarap dito sa tuwing siya ay mananalangin, kahit na sila ay naniniwala na di ito maaaring magdulot ng pinsala o kabutihan.